Yo, what's up mga idol? Magandang gabi, Pilipinas. Magandang gabi sa lahat ng mga solid kapanoli friends natin. Magandang araw po sa inyo. Magandang gabi pala mga idol. So ang oras ngayon, alas nuwebe, sais ng gabi. So magandang araw. Magandang gabi na nga pala. Pambihira, grabe. Gabi na nga mga idol. So sa bansa Pilipinas, gabi na. Gabi na, gabi na, gabi na, gabi na. Ayan, mga idol. So salamat po ng marami sa inyo sa inyong pagtutok at pagsubaybay sa mga vlog natin. Pagtugaygay mga Panoli friends, salamat po ng marami sa inyo. Kumusta na po kayo? Maganda ang araw ngayon. Ay gabi na nga pala. <laughs> Grabe, gabi na mga idol. Kaya ko pa sinasabing gabi na ay. Kayo ay ayaw nyo maniwala. Pero sa ibang bansa, sa Italy, sa Florida o sa U S A, araw ngayon. Kaya magandang araw sa inyo mga idol. So magandang umaga sa inyo, magandang tanghali, magandang gabi. Gabi pa rin. Ang resulta, gabi pa rin mga idol. So baka ikaw ay makapanood ng aking vlog, gabi na. Kaya nagpapahinga na pag wala ka ng trabaho, nanonood ka ng vlog ko. So salamat po na marami sa inyo at magandang gabi. <laughs> Pambirang buhay mga idol. Gabi na.
Pambirang buhay!
So salamat mga Panoli friends sa lahat ng mga nakatutok, nakasubaybay sa aking mga vlog ngayong gabi. <laughs> Pambira mga idol. So ngayon ay September nine. So magandang araw sa inyo. Ay magandang gabi nga pala. <laughs> Pambira mga idol. Gabi na nga pala. Ah, dito ako sa bahay mga Panoli friends. Kaninang araw, maulan. Pero ngayon, gabi na. Gabi pa rin. <laughs> Pambira mga idol. Kaya naman, ready na naman. Magsasarado na naman tayo ng tindahan. Kasi nga, gabi na. Gabi na ha mga idol. Oh. May tindahan kami dito. Maliit na tindahan. Gabi na, magsasarado na. Kasi sa probinsya, ito yung Quezon Province, ito ang lugar namin. Pagka ganitong gabi na, kailangan na magsarado na. At bukas naman, matutulog naman tayo, magpapahinga na sa probinsya. Probinsya ito ha, gabi na <laughs> mga idol. O, di ba? Pagkagabi na, kailangan na magsarado na ng mga tindahan, ng mga bahay, kasi nga probinsya. Pero sa Metro Manila, alam ko mga tao dyan, tuloy-tuloy silang naghahanap buhay. Pero dito sa amin, gabi na. <laughs> Pambirang buhay mga idol. So, salamat once again sa lahat ng mga sulit ka Panoli friends natin. Magandang gabi po. Gabi. <laughs> Gabi na nga din sa amin, guys. So, ayan, nakasama ko dito si Monica, at saka si Miss Panoli. At magsasarado na kami ng maliit na tindahan. Itong bahay namin, sasaraduhan na rin. Kasi nga, gabi na. <laughs> Pambira mga idol, gabi na. So, ang title ko ngayon, Magandang Gabi, Pilipinas.
Yan, salamat mga panoli friends. At kanina ay maulan nga. Namasada ko rin ako kaninang maaga. Hanggang tanghali, hanggang hapon. Maulan. So walang magagawa. Talagang maulan ay. Pero kahit paano, tuloy pa rin tayo sa hanap buhay natin. Si Monica kanina pumasok din school kanina mga bandang alas tres ng hapon. Umuwi siya mga bago mag alas otso ng gabi. Nakagarahe na ako. Akala ko susundin ko sana mamaya alas nuwebe. Ay umuwi na sila mas maaga. Dito sa bahay, nandito na. At kasi nga gabi na. <laughs> Ayun. Ang ulam namin, wala, yung kon lang pala. Ang ulam namin sardinas at saka itlog. Wala ibang ulam, guys. Ah, kaya ng maga, ang ulam namin ay gulay. Ano bang gulay kanina? Talong na gulay. Isang araw, isda ang ulam namin. So, yun. Mag-ingat po tayo mga kababayan, nasaan man kayong lugar. Mga taga Luzon, Visayas at mga taga Mindanao dito sa bansang Pilipinas. Magandang gabi na. <laughs> Gabi. Gabi na nga dito. Yan, pagkagabi na, aba, may aswang. <laughs> Baka kayo na aswang dito sa probinsya. Dito sa Quezon ay ang panakot sa mga gumagala-gala sa labas ay mga bata ay baka kay dagitin ng aswang. Ayan. Pero sa ibang lugar, hindi nila kilala yung aswang. So kasi nga dito sa Quezon ay gabi na. Pambihirang buhay mga idol. So salamat po mga pala sa lahat ng mga nakatutok at nakasubaybay sa aking mga vlog. Uy, mga taga ibang bansa, mga nasa Amerika, saan man kayong lugar dyan sa Amerika, shout out po sa inyo, magandang gabi ni. Gabi na dito sa amin sa Pilipinas. Pero sa inyo dyan, magandang araw. So salamat ng marami sa inyo sa pagtutok at pagsubaybay sa aking mga vlog. Sa mga solid kapanoli friends natin, sa mga solid sponsor ni Panoli, magandang gabi na po dito sa Pilipinas. At magandang araw dyan sa inyo. So mag-ingat po kayo sa lahat-lahat po ng mga tumulong at sumuporta sa ating YouTube channel. All subscriber, all viewers, magandang gabi na po sa inyong lahat mga guys. Salamat po ng marami sa inyo. Ayan. Ayan si Miss Panoli dito. Magandang gabi na. Gabi na nga eh. Magsasarado na rin kami ng uh, tindahan. Kaya naman magbablog tayo ay dito lang sa bahay. So hanggang maya-maya tayo magbablog para tayo may ma-upload sa aking YouTube channel. So salamat sa mga nag-aabang ng vlog natin. Thank you ng marami sa inyo at mag-ingat po kayo. Magandang araw sa inyo. Magandang gabi na. Magandang gabi. Magandang gabi sa inyo lahat mga idol. At uh, ano man ang ginagawa ninyo sa inyong uh, lugar, trabaho man yan, o pinagkakabalahan ninyo, Shout out po sa inyo at mag-iingat po kayo lahat dyan mga idol. So, tuloy lang sa mga ginagawa ninyo. Kahit ano pa yan, kahit gabi pa yan. Yan, kahit araw pa yan, magandang gabi sa inyo lahat mga pare. Salamat po ng marami sa inyo.
Pahiga-higa ay
Dito ako sa bahay at uh, ito nga, tayo ay relax na.
Yung ano, yung Redmi Note fifteen, magkano?
Kasi nga ay pasado alas nuwebe na ng gabi. Dito ako sa bahay. Yung tricycle ko nakagarahe na ron. So sa labas, maliwanag naman sa labas kasi may mga ilaw. Street light nandiyan sa labas. Pwede ka pa rin gumala sa labas.
Yung sa akin kasi, ano, ko last year, di ba Redmi thirteen?
Kaya lang hindi na. Dito na kami sa loob ng bahay at para tayo makapagpahinga na. Para bukas naman uli tayo maghahanap buhay.
Redmi thirteen, para nasa eight four lang.
So yung mga kapitbahay namin dito, yan, nagkikwentuhan pa sila.
Tapos yung Redmi Note thirteen, para nasa twenty something.
Yan, si Monica, makakwentuhan, si Miss Manuela sa labas din. Nagkipagkwentuhan. Tabi lang, itong tabing bahay lang. So ako nandito sa bahay at ako nagbablog. So, ayun. So, salamat ng marami sa inyong mga friends. Salamat ng marami sa inyo. Wala ako sa bahay. Ayun. Ang bahay natin, bukas pa ang ventilador. Pero ang panahon ngayon ay maginaw. Kasi nga kanina umulan. Kaya ngayong gabi ay medyo malamig-lamig ang panahon.
Mm.
So, let's go mga idol. Salamat sa inyong pagtutok at pagsubaybay.
Pero yung kay kuya mo.
Anong giga? Siguro ya- mas updated yan kay Laling gawa ng mas maganda siguro ang camera niyan kaysa sa akin.
Bye. Ayun, guys. Thank you.
Bilisan, bilisan.
Kahapon Lunes ay kahapon Monday, ako ay dito sa bahay.
Nag-iingat si Kenya, inaantok na.
Nagawa ko ng parol. Kasi malapit na naman ang Christmas. Ayan.
Hindi, hindi ka pinapansin ni yan yan, oh.
At uh, September na nga mga idol. Gawa tayo ng mga parol para tayo may pambenta. Yung mga umuorder sa amin, nakaready na rin sila. Pagka marami na tayo nagawang parol, ay di i-deliver na uli yan mga idol.
Damit mo lang
So, ayan si Monica at galing sa school kanina.
Ay, napadami yata eh.
Yan.
Minumano-mano mo tayo na eh.
Yun, naka, nagko-computer siya. Computer. Kanyang kanyang upuan. So, shout out do sa nagbigay ng uh, computer ni Monica. Kay Ma'am Julia. Magandang araw po sa inyo, sa iyong pamilya. Magandang araw sa inyo dyan, dito sa bansa Pilipinas. Magandang gabi na.
O, ikaunti lalaba ko.
O, gabi na dito ha mga idol.
Mama labahan.
O computer siya. Kahapon, Lunes, uh, nagpasok rin niya kahapon. Gabi na siya umuwi. Pero kanina ay maagap siya umuwi. Pagka mga bandang alas nuwebe na, sunduin ko sa school. Kaya lang, uh, umuwi siya na maagap. So, tuloy-tuloy ang pasok niya mga guys. Kasi nga ay third year college na si Monica. Yan. So, siya lang nagkaka-computer dyan. Ako naman nagsi-cellphone guys. So, ito. Gabi na nga mga idol. Magandang gabi mga Panoli Friends. Magandang gabi. Sa lahat ng mga solid ka Panoli Friends natin, magandang gabi po sa inyo lahat. Sa mga nakatutok at nakasubaybay, sa mga nag-like, magandang gabi po. Sa mga nag-share, magandang gabi po. Sa mga nagko-comment sa ating YouTube channel, magandang gabi po sa inyong lahat. Kasi nga ngayon ay gabi na dito sa bansa Pilipinas. Alright, mga Panoli Friends, mag-ingat po kayo. Wala nang ulan ngayong hapon. Pero masama ang panahon, masama ang panahon talaga guys. Bigla-bigla umuulan. Tapos ay maginaw. Gabi maginaw. Ewan, naambon pa yata sa labas. Naambon-ambon. Kailangan mag magsambalilo. Kailangan nagsambalilo ako kanina. Naambon ba sa labas? Na naambon? Hindi. Hindi na. Hindi na raw naambon. Pero maginaw sa labas. Maginaw. Pero pag nasa loob ka na ng bahay, pag sarado ng lahat, ma mainit din. Mag, ma, ma, ano, mainit ang pakiramdam. Kailangan magbentilador. Pero ang kagalingan, hindi nagbabrown out. Ayan. Saan na kami?
Buksan mo na yan, sarap yan.
Ma- up, updated yun sa akin. Kasi diba Redmi thirteen, yung kinuha Redmi fifteen C. Mas updated dito.
Ay, eh, number lang naman nagkaiba eh. Naka-video ba yan? Nasaan yung ano? Nasaan yung... Baby, nasaan yung alcohol, baby?
Nandiyan na.
Ano ng cellphone ang kinuha?
Redmi.
Hindi yung alcohol na ay, idala mo yung malaking alcohol.
Mura lang.
six five. Ba, siguro yung mas updated, mas maganda yung camera dito.
Yan. Ano maganda.
Yun, kasi latest yun ay six five, two five six din. Tapos yung Redmi Note nun, ten K, ganun.
Kain tayo si chichirya guys. You know. Kain tayo. Wala tayong gagawin. Oh. Kain sila. Oh. Baka mo. Hindi sila.
Guys, yan guys.
Ano na? Ano yan?
Chicheria.
Turo mo. Paliwanag mo. Ano yan? Ano yan?
Chicheria.
Sabi, eh, balita nila Gapo, ang tatanggap nila lang scholar kay Mayor, two five na lang.
Okay, so, okay na yan.
Kay Mayure five K yan ay mabawasan. Hati-hati. Di ko pa tat nauubos ko, kumakain ka na ng iba.
Ano pala yan? Akala ko wala na.
O, kaunti na. Hmm.
Kwasa masala.
Makunat na.
Hindi mo pa bukas ay, kaya
Nakakaubo yan. Nakakaubo. Tumingin ka yan. Ito guys, oh, cheese ring. Cheese ring. Magandang gabi.
masarap ba yan?
Habang hindi pa na, <laughs> habang hindi pa inaantok, kain mo na ng ganito. May habang si Monica nag uh, tapos na mag-laptop. Yung cellphone na lang. Cheese ring. Mm.
Hmm?
Ito yung upuan.
It's rain. Mm. Mm. Lalagyan mo. May parang tingting. Oo. Kasi nilalagyan mo nito.
Luto ko na.
Ano mo yan?
Ano na?
Mm.
Ba, parang hindi napunta si Carlo dito ah.
Wala na. Wala na.
Ayun na. Ayoko na.
Hmm.
Gidang, nagtataho pala sa star. Ay, hapuin yun. <laughs> Ay, hapuin siya.
Ano ka po? Para may magnet.
Papamain lang ako sa waiting.